Hello, uh, magandang mm, araw sa inyo mga kaibigan. Meron po tayong gagawin ngayon na timbangan at um, uh, uh, so baybayin niyo po. Tingnan natin kung ano naging problema. Ito na po yun. Yeah. Uh, ito po ay General Master kita Ito po yung General Master. I say At uh, Tingnan natin maalikabok Maalikabok Maalikabok, maalikabok. Eh, pero bagong-bago po. yan May alikabok. Uh, yung iari gamit niya ito sa ito, mga pako mga tinitinda-tinda nilang kalburo so bali na si hindi naman daw ito bumagsak, nasira lang at paiba-iba na raw pag nagtitimbang sila pa iba so diskumpyado na, hindi na malaman, paiba-iba pag tinimbang daw nila yung 1 kilo nila eh, iba naman sa ibang timbangang so alam nila uh, na laman nila na eh, hindi na accurate ito yung kanilang timbangan so nung ako ay napadaan sa palengke uh, na iano sabi nila, inaabangan nila ako para uh, magpa-repair uh, Kasi may, may pine na. She's uh, in the good place. She's there Whenever She okay. Minsan, mahi yung sinasabi nila na nag-iiba-iba, talagang pag habang ginagamit nila ay totoo na nag-iiba. Pero pag tinesting ko, minsan, hindi naman nag-iiba. Pero kaya kailangan padaanin mo ng matagal na proseso na pagka-testing. At, uh... Ah, uh, tama Nag-iiba okay. Nag-lumalampas nag ng 1 kilo Ayan, o, tingnan yun Tapos, misa nagwa 1 kilo Ayan Sabihin how How can I tell you about How can I say it's you about Tingnan natin sa loob. Okay. Okay.

Thank you.